Idol, ano masasabi mo sa mga nanlalait sa'yo, sa mga bashers mo, sa mga kasabayan mo, sa mga nanonood dito? Masasabi ko na appreciate ko kayo lahat. Pag may dream kayo, huwag kayong matakot na abutin or do your best para ma-achieve yun. Tapos, natural lang sa mundo na hindi natin napi-please lahat ng tao. Parang beauty, ang beauty depends on the eye of the beholder. Para sa'yo, maganda siya. Para sa kanya, hindi siya maganda. Ganun lang yun. Minsan lang talaga pag nagsama-sama na, tas may iba pang problema sa mundo, talagang nakakaiyak. Kaya nakapanood nyo, umiyak ako. Umiyak ako dahil tuwang-tuwa ako dahil first time ang dami nagtatanggol sa akin. Kasi buong buhay ko, kahit yung nag-trending viral na kanta, wala nagtanggol. Ang dami-dami kong kaibigan na, di ba? Wala man lang nagtanggol. So, ganun lang talaga yun. Wala naman, oo. Basta always give your best, God will do the rest. Tama kayo, mali, I'm not your doctor, do what works for you.